Meron kang ikakanta, Darren, para kay Kim. Anong kanta yon?
Ano <laughs> nangyari? Oh, hindi!
Usap-usapan ngayon ang naging bardagulan ni Chinita Princess Kim Chiu at ng best friend nito na si Darren Espanto ngayong araw sa It's Showtime. Tila naging malaman kasi ang naging biro ni Darren Espanto kay Kim Chiu hinggil sa estado ngayon ng puso na aktres. Sa unang segment ng It's Showtime ay tinanong ni Tyang Amy kay Darren kung ano ang kanta nito para kay Kim Chiu. Ayon kay Tyang, kung mayroon kang ikakanta Darren para kay Kim, anong kanta yon? Sa pagkakataon nga na ito ay dito na kinanta ni Darren ang Anong Nangyari sa Ating Dalawa ni Erik Santos. Halos magkandahiyawan naman ang mga tao sa studio sa napiling kanta ni Darren para kay Kim. Maging ang It's Showtime host, lalo na si Jugs Jugueta ay gulat na gulat sa sinabi ni Darren. Dito na rin ginatungan ng ilan pang It's Showtime host ang pangaasar kay Kim Chiu. Napayuko naman si Kim Chiu na para bang nanlambot sa sinabi ni Darren at pangaasar ng mga host. Kaya naman iniba na nito ang usapan at binaling ang atensyon sa kanilang contestant. Hindi pa nga dito natapos ang bardagulan ni Darren at Kim, dahil nang mabigay na ang premyo ng contestant ay pabirong nagtampo si Kim Chiu kay Darren. Samantala, dahil dito ay nakumbinsi na ang ilang Kimchi fans na hiwalay na talaga sina Xian Lim at Kim Chiu. Hindi lang dahil sa pagbubuking na ito ni Darren kay Kim ang kanilang naging basehan, kundi ang interview ni Kim Chiu sa ABS-CBN News.
Grabe, sa amin na lang muna yun. We'll just keep it to ourselves na muna and yun.
Gayunpaman ay pinapangako ng mga tagahanga ni Kim Chiu na hindi nila iiwanan si Chinita Princess at palaging susuportahan ang mga proyekto nito. Hiling naman nila na sana ay mabilis makamove on ang aktres para manatili ang pagiging masayahin nito. At unahin muna ang sarili bago pumasok muli sa isang relasyon.